Nahihirapan po siya. First day. Namit, namit gid. Ang tawag sa pagkain na ito ay tambo. Ayan ay shredded bamboo sprouts.
Ginataang tambo. Something.
Mainit. Ah, parang hindi siya ma-allergic. Or mamamatay ba yung allergens
Mm.
Namit, namit.
pag ganun?
Tapos, higupin.
Eh, higupin mo.
Susupsupin natin ngayon yung pinakakaibuturan ng ano.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Okay, so ito po ang tinatawag na
Tambo.
Ay, bagong,
tambol,
Bagungon.
bagongon.
bagungon.
Bagungon.
So, susupsupin nyo lang kasi siya yung marunong sumupsop.
Basher. Sige nga. Oh.
Sapit din siya eh.
Oh, di ba?
Bakit kay Queen madali, madali, madali lang siya?
Hindi po marunong humigop si Jet.
Ayaw?
Binuksan.
Pinuksan.
Adaya.
Titikman po natin ang gabi.
Sabaw.
Ano to?
Tambon.
Tambon.
Tambo.
Tambo.
May tambo lang pala.
Ito ay gawa sa bamboo.
Bamboo. Bamboo sprouts.
Gawa sa... <laughs> Yan ay bamboo mismo.
Oh.
Bamboo to, guys.
Bamboo sprouts. Kasi yun yung baby na bamboo.
Yung, yung baby na bamboo.
Tawag dyan, bamboo sprouts. Pero ganyan mo, manipis yung pagka-slice.
Yeah.
Ha?
Bakit? <laughs> Oh, nahirapan din.
Ano nahiya pa? Oh, may
Si Jet.
Instruction na.
bag bagong method.
Yeah!
There she goes. There she goes again. Ang gatas, ang gatas ng aso ay para sa tuta. Ang gatas ng baboy ay para sa biik. Eh, ang gatas ng baka para sa anak mo? Hindi hayop ang anak mo.
Pang good luck charm po sa mag-apply trabaho, pang board exam.
Uy! Oh. Sa mga nag-training po, pwede?
Pwede po. Ah, pwede nyo rin po sasabit sa mga susi ng motor, sasakyan.
Hmm.
M T P.
M T P, pwede po M T P? Pag makapasa sa M T P?
M T P po. Pasa sa M T P.
Uh, stretch project. Ah, yes.
Magandang stretch project.
Hala.
Tayo na to?
Tae nga.
Ice cream ata yan.
Ice cream yan!
Di ba ganun yun yung bata?
Oo. Tayo na to.
Hindi ko kasi alam na
Ay, oo nga, no.
ito yung watermelon pizza doon. Gra
Yan. I'm Queen. Yeah.
Ay.
Grabe naman.
What is yours?
Kuha ng ano?
Action now. Okay.
Kape!
Nag.
Baw.
Game. Action.
Tapos nadapa ako, no?
Action.
Mm.
Boss. Ay! Okay na po. Uy! Bakit?
Tagal naman.
Ay, nako naman!
Tagal!
Tagal naman kumuha.
Tagal!
Nako, tagal!
Namit, namit.
Namit, namit. Namit, kid.
Namit! Namit!
Namit, namit. Namit.
Ah, Bisaya.
Natawa ako. Ay, what happened? Ah.
Hindi ko kaya yun. Sumasakit yung ulo ko.
Sige, Mara.
Welcome to Guimaras Island.
Ikot tayo, ikot tayo, ikot tayo.
Tama taste ko na.
Namit, namit.
Kulang.
Wala pa.
Namit kaayo, maski mapabukad nila.
Namit, namit.
Namit, namit, gid.
Panapanahon ng pagkakataon ay ibabalik pa ang kahapon.
Action.
Always gonna be another but always gonna wanna make it.
Okay. Patunol na lang ko. Kaganta ka?
Welcome to my
Tuesday, Wednesday man ang buo.
Namit, namit. Namit, namit, good, good.
Asan ang
Kung saan masarap, siyang dapat pinupuntahan. Dito sa Iloilo, matitikman ang buko. Halo-halo. <laughs> Tara, tikman natin. Mmm! Namit, namit din.
eating my papa's favorite? Halo, halo. My family pala, my family's favorite.
Magatas siya. Feeling ko mag, mag, magatas talaga.
Ay, sarap.
Masarap. Wa- Out of five.
Three.
<laughs>
Magatas lang.
Magatas, no? Parang ayaw mo. <laughs>
Bye, Iloilo. Thank you so much. Madamo gid nga salamat.